Uh, maradya na buntag mga boss, mga master. At uh, ta kuman sa ato baka kay magtan-aw ta sa update kung tinuod ba gud ang taglaong ni Papa nga nanganak na kuno. So tara. So jari na ta kuman diri sa likod. Tan-aw nato ang baka. So tinuod gyud ito sa nga na. <clears throat> Doy. Oh, gabi ikol. Doy. Inday. <laughs> Doy. <laughs> Ah, so kuman guys, gikan naman tagaina sa baka. Ah, na-check din natin yung lubid, yung tali ng baka natin na may ano na, may malapit na maputol. So gumawa ko dito ng splicing para palitan natin yung tali. Gumawa na ako. Hindi ko nga lang na video kanina. Tapos ready na siya. Kakabit na lang natin ito. Dudugtong natin doon. So tara. So yun guys, ah, nakabit ko na pala yung tali. Yan ha. Kabit ko na. Yan.
Tinuod jud taglaong sa
Kabit ko na.
sa una na katuyo mo anak sa sa duha sa duha ka tuig baka basta atimanon pag A I nine days lagi gikan karon karon sugod ihap ka karon nine days.
Na imo lagi sa artificial un pagpatutoy ang anak.
Dili man gud pa ana pa A I ra
Ang sungit ni Nanay Inday. Inday! Yan, mabait, mabait naman to.
A I.
Uy! <laughs>
Sa inyo na mo gud kilay kay kay anong kay Balhin sa iya.
<laughs>
Ilaya sa ako na dili man sa ako kasi pero
Di masuko lagi siya hikapon anak. Bale, yung gagawin natin mga boss, mga master is naka ano to, nakatali yung ganyan. Babaliktarin natin kasi tinanggal natin to sa baka. Yan. Malapit na maputol, oh. Kaunti na lang yung nakakapit dito. Kaya babaliktarin dito, magbubuhol, bubuholin dito. Tapos ito, yung nakabuhol, tatanggalin. Tapos gagawan siya ng splicing para maging ano, eye hook. Kutsilyo mabi. So ayan po, sisimulan na natin, napasok ko na. Ayan. Uh, ganyan. Tapos dito, gawa ng isa, yung kabila naman. Ayan. Tapos itong isa naman.
sunod ka ni midong mo ini dong
Ayan. Ganyan lang po. Pagpapatuloy lang po natin yung ano, sagitan sa pagpasok dito. Ayan, ganyan. Tapos yung isa naman, lalaktawan mo lang ng isa. Ayan. Bali, papatong mo lang. Tapos susuot dito sa kabila as pangalawa. Ayan. Ayan. Tapos yung isa, ganun din. Sagitan lang po yung pagtusok nito. Ayan. Paikot siya bali.
Yung sa barko, ito yung ginagawa din na yung sa ano nila, eye hook nila para sa bullard. Ito din, ganito ang ginagawa. Ayan. So, ayan guys, tapos na siya. Maiksi na kasi, di na natin yan. Pero kung gustuhin pa talaga natin ipasok, pwede pa. Papasok pa natin yan. So nga lang wala na, kasi ito na eh. Try natin, pasok natin. Last. So, ayan. Ayan po. Tapos na siya. Ayan. Ayan lang yan. Sa mga ano dyan, may kalabaw, may baka. Ayan. Kahit sa pagmumotor, yung namamasada ng tricycle, magagamit din to. So, ayan. Tapos na. Ah, sa ano nga pala to? Galing sa baka, tapos binaliktad ko para gagamitin daw din ni Papa sa ano, sa kalabaw. Ayan, lilipat niya sa kalabaw. Ito. Ayan. Yung sa barko naman, hindi siya ginaganito kasi dapat maluwag, binubuka lang yan, dapat nakaganyan yung sa barko. Kasi hindi siya ano, mabubuka tas ma lalagay, mapapasok sa bullard. Pero kung sa hayop gagamitin, dapat nakaganyan yan. Kasi pag nilagay itong nakabuhol, yan, hindi siya nakabuka, hindi matatanggal. Yan yung purpose sa paghahayop niya. Yan. Ganyan siya ipapasok. Yan. Parang swivel siya. Hindi siya maano. Ganyan. So, yun. Salamat.